Balingbing. Narinig mo na ba ang katawagang ito? Isang terminolohiya na ang ibig sabihin ay isang individual na mayroong iba't ibang anyo, mukha o opinyon sa mga bagay-bagay. Dahil sa literal na anyo ay mayroon ding iba't ibang anggulo ang hitsura ng prutas na balingbing. Mahilig ka rin bang kumain nito? Bagaman ito ay malasa at masarap, ay marapat na alam mo rin na may masama rin pala itong dulot o dala-dala. Hello, what's up? Your best here. Halika at alamin ang mga benepisyo, risk at side effects ng pagkain natin ng prutas na balingbing. Kailan mo nga ba ito dapat ikonsumo at kainin upang sa huli ay hindi manganib ang iyong kalusugan na maaari mo pa ngang ikamatay? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang balingbing, karambola, starfruit o minsan ay tinatawag na five fingers ay isang magandang uri ng prutas na buhat sa puno ng Averrhoa carambola na native nga dito sa atin sa Katimugang Asya. Ang balingbing ay mayroong 5 hanggang 6 na kanto at pisngi, na kung hihiwain nga ng pahalang ay animo ito'y hugis tala o star. Kaya ito binansagang star fruit. Maraming gamit ang balingbing. Maaari mo itong kainin ng hilaw, hinog, pwedeng lutuin, minatamis, sangkap sa mga putahe, ginagawang juice, at garnish sa mga pagkain. Ginagamit din itong pantanggal ng mga mantsa sa mga labahin at kalawang naman sa ilang mga piling metal katulad ng brass. Subalit bago natin talakayin ang nakalalason nitong epekto, ay hayaan ninyong isa-isahin ko muna ang mga benepisyo sa ating kalusugan ng prutas na ito, ang prutas na balingbing. Ang balingbing fruit ay mayaman sa water, carbohydrates at protina, at nakapapawi nga ng pagkauhaw kung makakakain ka nito. Ang mapakla nitong lasa, lalo na nga bago ito mahinog ng lubusan, ay isang mainam na anti-cancer property.
At ang pagkain mo nga nito ay makatutulong sa iyo upang malabanan ng katawan ang ilang mga dahilan upang magkaroon ng mga cancer. Isa ring mahusay na anti-inflammatory agent ang prutas na balingbing. Kaya mahusay itong gamiting panlunas sa mga sintomas ng psoriasis o dermatitis. Kung madalas ka ngang kumain ng balingbing, ay mabilis ka ring papayat dahil nakatutulong itong mapaayos ang daloy ng ating metabolismo. Mainam rin sa kalusugan ng puso ang pagkain ng balingbing. Ang mataas na bilang ng sodium at potassium sa prutas na ito ay magsisilbing electrolytes sa ating puso. Ang calcium rin nitong taglay ay nakaalis ng tensyon sa daluyan ng ating mga dugo, sa mga arteries o mga blood vessels sa katawan. At dahil mayaman nga ito sa anti-inflammatory agent, ay makatutulong din ito upang mapaginhawa ang pangangati at pananakit ng inyong lalamunan. Subalit papaano naman nasabi na maaaring manganib ang iyong buhay sa pagkain lamang ng prutas na ito? Kahit na nga maraming magandang daladala o dulot sa ating kalusugan ang prutas na balingbing, ito naman ay nagtataglay ng mga substance na tinatawag na neurotoxins, caramboxin at oxalic acid. At kung ito ay makain ng mga tao na mayroong kidney failure o sakit sa bato, ay maaari silang dumanas ng madalas na pagdighay, pagsusuka, pagkahilo, mental confusion at ang pinakamalala ay maaari nga nila itong ikamatay. Kaya bago ka kumagat ng prutas na ito, ay siguruhing wala kang sakit sa bato. At kung hindi naman, ay kumain lamang ng sakto. Sa inyong lugar sa probinsya, mayroon pa bang mga tumutubong puno ng balingbing? Ano naman ang tawag nito sa inyo? At mayroon ka bang karanasan noong kabataan mo na kaugnay ng prutas na ito? Ang prutas na balingbing. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ka rin ba sa prutas na ito? O baka ngayon mo nga lamang ito narinig? Ito ang prutas na katmon o tinatawag ring elephant apple sa Ingles. Isang kakaiba at pambihirang prutas dito lamang sa Pilipinas at kung sakali na makita mo nga ito, ay di mo rin ito marahil papansinin.
Subalit alam mo ba na ang punong ito o ang prutas na ito ay isang kapaki-pakinabang na halamang puno dito sa atin sa Pilipinas? Makakain at gamot sa ilang karamdaman. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang prutas na katmon at ang mga pambihira nitong gamit at pakinabang. Katmon o Dillenia philippinensis, Philippine Simpo o Elephant Apple kung tawagin. Isang puno na may kadalasang taas na 15 talampakan. Mayroong mga makikintab na dahon at mapuputing bulaklak. Karaniwang ginagawang garden tree ang punong ito, o kaya naman ay itinatanim sa bakuran sapagkat mainam itong lilim at napakagandang tanim sa bakuran. Karaniwang tumutubo ang puno ng katmon sa mga malalamig na kabundukan, lalo na nga sa mga probinsya. Alam mo ba na ang punong ito ay na-feature na nga sa ating Philippine 25 centavo coin noong 2017 bilang bahagi ng New Generation Currency Coin Series ng Pilipinas? Ang punong ito rin ay kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga muebles dahil sa kalidad nitong kahoy, at ang dagta naman nito ay ginagamit bilang dye upang kulay sa mga tela. Subalit ang espesyal na bahagi ng punong ito ay ang kanyang bunga. Isang malamang mga hibla o pulp na maayos na nakasalangsan at nababalot ng animoy mga sepals o mga sariwang dahon. Ito ay kadalasang kulay berde, maasim, at may lasang maihahalintulad nga sa green apple. Kadalasan itong ginagamit sa paggawa ng mga jam, sauces, at mga sangkap bilang alternatibo sa pang-asim sa sinigang na isda. Ang katas nito ay mainam ring iniinom bilang panlunas sa mayroong mga ubo. Haluan lamang ito ng konting asukal o di kaya naman ay honey. Batid mo rin ba na mahusay rin ito bilang panlinis o bilang pampakintab ng inyong mga buhok? Ayon nga sa pag-aaral, ang prutas na ito ay nagtataglay ng mga anti-leukemia at antioxidant properties. Kaya naman, mainam itong panlaban sa mga sakit-sakit sa katawan at upang maging masigla ang ating mga balat. Hindi ba't napakahusay pala ng puno ng katmon? Isang puno dito sa atin na masasabing maraming gamit at maitutulong sa atin. Marapat lamang na batid natin ito upang ating bigyan ng pansin at huwag basta-basta putulin.
Sa inyong probinsya, mayroon pa bang mga puno ng katmon? Ikaw, nakatikim ka na rin ba nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga